Ipinagpatuloy pa din ng Pilipinas ang paggalukad sa West Philippine Sea upang makahanap ng natural na gas. Pero ang multi-billion gas at oil deposit ng Pilipinas sa West Philippine Sea ay kinukontrol ngayon ng China. Ang Reed Bank sa West Philippine Sea ang may hawak ng malaking reserba ng langis at gas. Sinabi ng Pilipinas na simulan na ang drilling ng langis sa Reed Bank sa gitna ng tumataas na tensyon sa China. Ang Recto Bank, isang makabuluhang tampok para sa Pilipinas na may malaking potensyal para sa seguridad ng enerhiya at paglago ng ekonomiya ng bansa. Hinimok ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio ang gobyerno ng Pilipinas na simulan ang paggalugad sa Reed Bank, na pinaniniwalaang mayaman sa mga deposito ng langis at gas. Sakaling mawala ng yaman ang Pilipinas sa Reed Bank sa China, ito ay magtutulak sa singil ng kuryente sa Luzon na mas mataas. Hindi rin ito magiging maganda para sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ang pinaka-pressing problema natin ngayon sa China ay kung paano kukuha ng gas sa Reed Bank dahil nauubusan na ng gas ang Malampaya. Ang Spratly Islands at Paracel Islands ay dalawa sa mga lugar na pinagtatalunan ngayon ng China at Pilipinas. Gayunpaman, hindi tulad ng ibang bahagi ng West Philippine Sea, ang mga lugar na ito ay hindi nasuri na may hawak na malaking yaman ng langis at natural na gas. Ang isang ulat noong twenty thirteen mula sa United States Energy Information Administration ay nag-claim na ang Reed Bank ay maaaring magkaroon ng hanggang five point four bilyong bariles ng langis at fifty-five point one trillion cubic feet ng natural na gas. Ang data mula sa United States Geological Survey, o U S G S, ay nagpapakita na ang teritoryo ay maaaring maglaman ng malalaking deposito ng mga hindi pa natuklasang hydrocarbon. Ang pagtatasa ng U S G S ay tinatansya kahit saan sa pagitan ng zero point eight at five point four bilyong bariles ng langis at sa pagitan ng seven point six at fifty-five point one trillion cubic feet ng natural na gas sa hindi pa natuklasang mga mapagkukunan sa lugar. Karamihan sa mga mapagkukunang ito ay malamang na matatagpuan sa pinagtatalunang Reed Bank sa hilagang silangan na dulo ng Spratlys, na inaangkin ng China, Taiwan, at Vietnam. Ang buong South China Sea ay tinatansya ng E I A na naglalaman ng humigit kumulang labing isang bilyong bariles ng langis at isandaan at siyamnapung trilyon cubic feet ng natural na gas sa napatunayan at malamang na mga reserba ng isla. Ayon pa sa ulat, ang South China Sea ay nag-aalok ng potensyal para sa makabuluhang pagtuklas ng natural gas, na lumilikha ng isang insentibo upang masecure ang mas malaking bahagi ng lugar para sa domestic production nito.
Ngunit ang paggalugad sa Reed Bank ay naantala ng hindi pagkakaunawaan sa teritoryo sa China. Noong Mayo, nag-renew ng kontrata si Marcos Junior na nagpapahintulot sa dalawang higanteng langis na magpatuloy sa pagkuha ng natural gas mula sa isang bahagi ng Malampaya Gas Field sa loob ng labinlimang taon at magbahagi ng kita sa gobyerno. Ang kasunduan ay nag-aatas sa mga kontratista na magsagawa ng isang minimum na programa sa trabaho na binubuo ng mga geological at geophysical na pag-aaral at ang pagbabarena ng hindi bababa sa dalawang malalim na balon ng tubig simula twenty twenty-four hanggang twenty twenty-nine. Habang hindi binanggit ni Marcos Junior kung naghahanap ang Pilipinas ng bagong kasosyo sa paggalugad ng langis, ngunit sinabi nito na kailangan ng Pilipinas na makahanap ng isang paraan upang isulong ang proseso upang matiyak ng bansa sa supply ng gasolina sa panahon na mauubusan ng gas ang Malampaya. Sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Pilipinas ay makakahanap ng paraan upang isulong ang proseso sa mga proyekto sa paggalugad ng langis sa West Philippine Sea habang ang mga negosasyon nito sa China ay bumagsak. Sa kabila ng tatlong taon ng negosasyon, ang mga pag-uusap sa posibleng magkasanib na kasunduan sa paggalugad ng langis sa China ay nasa deadlock pa rin ngayon, dahil sa agawan ng teritoryo. Noong twenty eighteen, nilagdaan ng Maynila at Beijing ang magkasanib na memorandum ng kasunduan para lumikha ng Joint Steering Committee na magsisilbing opisyal na negotiating forum para sa pagsisikap ng dalawang bansa na galugarin ang mga reserbang langis at gas resources sa West Philippine Sea, partikular sa Reed Bank, na nasa loob ng E E Z ng Pilipinas. Noong January twenty twenty-three, sinabi ni Marcos Junior kay Chinese President Xi Jinping na ipagpapatuloy ng Pilipinas ang negosasyon sa China tungkol sa joint oil at gas explorations sa West Philippine Sea. Ngunit ang relasyon ng dalawang bansa ay hindi bumuti nitong mga nakaraang buwan matapos ang paggamit ng Beijing ng mga water cannon at laser laban sa mga sasakyang pandagat ng Pilipino na nagpapadala ng mga supply sa mga sundalo sa Ayungin Shoal. Sinabi ni Carpio na kailangan ng Pilipinas ang suporta ng hukbong dagat nito sa sandaling magpadala ito ng mga barkong pang-survey at drilling, isang malaking nakahiwalay na bundok ng bulkan sa ilalim ng dagat na may patag na tuktok sa hilagang silangan ng Spratly Islands. Nabanggit din nito na kailangan ng madalihin ang pagkuha ng mga deposito ng langis at gas sa Reed Bank sa gitna ng pagtaas ng gastos sa enerhiya at pagkatuyo ng natural gas field ng Malampaya.
Sinabi ni Carpio na dapat pumasok ang Maynila sa magkasanib na pagpapatrolya kasama ang U S at humingi ng tulong sa hukbong dagat ng Pilipinas kapag naglunsad ito ng mga aktibidad sa pagsaliksik sa Reed Bank. Noong twenty twelve, ay iniutos ng yumaong Pangulong Benigno Aquino the third na itigil ang mga aktibidad sa paggalugad sa Reed Bank sa gitna ng tumataas na tensyon sa China. Ang kanyang kahalili, si Rodrigo Duterte, ay inalis ang suspensyon noong twenty twenty, ipinagpatuloy ang mga aktibidad sa mga drilling sa pinagtatalunang tubig, kabilang ang Reed Bank, at pagsusulong ng isang twenty eighteen deal sa China para sa joint oil at gas exploration. Noong March twenty twenty-two, ilang buwan bago matapos ang kanyang anim na taon termino, sinabi nito na dapat igalang ng Pilipinas ang kanyang Reed Bank exploration deal sa China para maiwasan ang potensyal na gulo. Ang Recto Bank, isang makabuluhang tampok para sa Pilipinas na may malaking potensyal para sa seguridad ng enerhiya at paglago ng ekonomiya ng bansa. Kung magkataon ay magiging maunlad ang Pilipinas, kung alam ng pamahalaan kung paano ito i-handle ng maayos at walang halong corruption. Dahil kung magkataon ay malaking gas at oil ang makukuha ng Pilipinas dito at pakikinabangan ng mga Pilipino. Noong June twenty twenty-three, ang kabuoang dami ng natural gas na ginawa sa Pilipinas ay umabot sa humigit kumulang forty-five point four eight bilyong standard cubic feet, na nagpapahiwatig ng makabuluhang pagbaba mula sa nakaraang taon. Ang produksyon ng natural na gas ay pangunahing nabuo mula sa Malampaya Gas Field, na inaasahang mauubos ngayon twenty twenty-four. Kaya puspusan na ang paghahanda ng Pilipinas para magalukad ang Reed Bank sa West Philippine Sea, upang makatuklas ng natural na gas na magagamit natin kung sakaling mauubusan ang Malampaya na pinagkukuhanan ng gas ng Pilipinas.